Kwentuhan niyo naman po kami nung mga challenges naman.
Ang encouraging ano sa amin ng NIA, dapat mapataas namin lagi ang aming irrigated area. Sa halip na mapataas namin, habang napapataas namin from 100 plus, ay naging 80, 83.5 na lang hectares ang inaano namin. Ang isa pa, marami dun sa 15 hectares na yon, talagang willing na nilang ibenta. Kaya pag ibinenta ng may-ari, we have nothing to do. Na sa gustuhin man namin sa hindi, wala kaming magagawa, kundi tanggapin ang katotohanan.
Ang National Irrigation Administration, katuwang ang Department of Agrarian Reform, ay patuloy na kumikilos upang alalayan ang mga magsasaka na kabilang sa Agrarian Reform Communities. Ito ay sa pamamagitan ng Comprehensive Agrarian Reform Program Irrigation Component or CARP-IC na layon na mabigyan ng maayos at epektibong patubig ang mga agraryong sakahan sa bansa. Isa na dito ang mga sakahan sa Barangay Ilayang Binahaan, Pagbilao, Quezon na pinatutubigan ng Ilayang Binahaan Communal Irrigation System. Ang nasabing sistemang patubig ay itinayo pa noong 1960 at hanggang ngayon ay maayos pa rin na napapakinabangan dahil sa mga rehabilitasyon na isinagawa ng NIA Quezon Imo.
Ang proyekto pong ito ay nasimulan noong panahon ng year 1960s. Ito po yung pagpapasagawa ng kanyang diversion works. At ito po ay merong, sa ngayon po ay tuloy-tuloy ang ginagawa nating improvement at pagpapagawa upang po ito ay mas mapakinabangan ng ating mga farmers beneficiaries. Gayon din po, ito ay sa ngayon, 2023, ito po ay merong nakaprograma na improvement ng diversion works upang ito po ay higit na makapagbigay ng magandang serbisyo para sa ating mga magsasaka.
Nasa may 78 ektaryang sakahan ang pinatutubigan ng sistema na pinamamahalaan ng Tubig Biyaya Irrigators Association Incorporated.
Since na naging pangulo ako, akala ko ang NIA is basta NIA. Ako'y nakakapasok noon, nakakadating kami sa mga yung Farmers Congress, hindi naman kami nakatapos taon-taon, talagang kami napapasapi doon, nagkaroon kami ng maraming kakilala at natutuhan din namin at nakadaupang din namin ang matataas na tao. Kaya feeling ko mataas na rin ako eh. Kahit ako isang simpleng tao na nakakausap ko naman sila, makapag-dulog ako ng mga problema at agad na may nasusolusyonan, ay napakalaking bagay po ng naging isang Irrigators Association. Unlike na basta association ka or rain-fed, mas iba kasi ang pagiging Irrigators Association na ano ng NIA, supported ng NIA, iba talaga, lalo yung paggagawa ng dam site. Hindi naman kaya na isang ordinaryong asosasyon ang gumawa ng isang dam site kung hindi ka member ng, hindi ka ano sa NIA. Kaya ang NIA talaga, doon ko nakilala from, kahit sa mukha lang, from janitor, security guards, high officials, at saka yung mga staff, ay na-feel ko naman na talagang kami ay, kung kami man ay medyo matigas ang ulo, ay napalambot naman nila kami sa pagsunod. At talagang wala naman akong reklamo na kahit itong mga nakaraan, every time may problema kami dito, takbo ako doon, makikipag-usap kay engineer, sa manager, sa ano, kung wala mang manager, talaga ipapasa ka sa mga next in line. At hindi naman kami napapabayaan. And thank you very much to all NIA, maging sa Lucena, sa region.
Ang nasabing asosasyon ay may 77 miyembro, kung saan 45 dito ay agrarian reform beneficiaries.
Napakalaking pakinabang po ng patubig natin dito sa ating, galing sa ating dam. Dahil po kung wala po yung dam na yan, kami po ay walang pinagkukunan ng ibig sabihin kinabubuhay namin sa panahon ngayon. Dahil sa panahon po ngayon, ang pinagkikitaan ko lang ay tubigan at saka di may alaga ang kaunting nyugan, gayon. Ay di, wala nang pa akong hanap buhay sa panahon ngayon, kundi tubigan. Dahil sa edad ko na hindi na <laughs> pwede maghanap buhay. Oh. Malaking tulong po sa amin yun bilang kami magsasaka. Lalong katulad ko, ako'y may edad na. Wala na akong kayang hanap buhay ng pamamaupa. Hindi gaya ng unang kalakasan, nakakapamaupa pa rin ako araw-araw. Ay ngayon po, ay doon na lang ako naasa sa income ng tubigan. Kaya kung ang hahanapin ay yung income, ay sapat laang sa pamilya ko.
Maraming kaming pasasalamat sa NIA kasi nagagabayan kami sa aming mga patubig at hindi naman sila nagkukulang.
Na may mga ayuda sila sa amin, gano'n. At saka kung halimbawa, kailangan sila, edi yun, natatawagan sila at naaayos kung ano ang mga gagawin dito. Kaya salamat ng marami sa NIA at talagang kami hindi pinababayaan talaga.
Ang adhikain ng ahensya na matulungan ang mga magsasaka sa pamamagitan ng maayos na patubig ay isang patunay na kumikilos ang gobyerno para paunlarin ang sektor ng agrikultura.